Yun, uh, ito po yung ating uh, kakatapos lang nagawa na one thousand fifty-six full setter. Yan, ito po ay uh, ginamitan natin ng X M eighteen D na intelligent controller. Tapos uh, nilagyan po natin ng backup na mechanical thermostat. Tapos uh, backup switch para sa ating automatic at manual turn. Ayan. Yung gantong controller po, kahit hindi na po tayo maglagay ng gantong uh, mga switches. Pero nilagyan pa rin po natin kasi ang incubator po to ay uh, dual purpose. Uh, pagtapos ng eighteen days, gagawin naman po itong hatcher ng may-ari. Ayan. Ayan, meron tayo ditong uh, digital thermostat at dial thermostat. Pag dial thermostat po, ang magko-control po ng ating uh, temperature ay itong ating uh, mechanical. Yan. Kasi ito yung ating uh, heater indicator. Yan, power indicator. Ito po ay uh, patay sindi kapag ginamit po natin itong ating uh, mechanical. Yan. Tapos, uh, automatic turn. Pag naka-automatic turn, ang magko-control po ng ating egg turning ay itong ating uh, X M eighteen D. Tapos, pag manual turn po, ayan, mamimili po tayo kung left or right turn. Kaya po tayo naglalagay ng manual turn kasi ayun nga po ay gagawin din po itong uh, hatcher ng may-ari. Pagtapos ng eighteen days, gagawin naman, gagawin naman po itong uh, hatcher ng may-ari. Kaya meron po itong uh, humidifier na may sariling switch. Yan, yung ating humidifier ay ito po. Yan, switch on lang po natin ito. At ang humidity ng ating incubator ay papalo ng sixty-eight percent to seventy percent. Pag, kapag po ay ah, naka-off ito, ah, papalo lang po ng ah, fifty to sixty percent yung ating ah, humidity. Yan. Naka-off po yung ating uh, humidifier pag uh, gagamitin po natin ito bilang setter. Yan. Tapos ito po ay uh, naka-tube type na heater. Nasa likod po ang heater ito. As chain drive automatic. Yan. Yan ating uh, andyan yung ating ano, uh, blower saka heater.
Yun na, sa paggamit po nito, saksak lang po natin sa two twenty volts. Ayan, ito na po, nakasaksak na po siya. Tapos, ah, uh, switch on lang po natin yung ating uh, digital thermostat. Ayun. Hindi po gumana yung ating heater kasi naka-off pa po yung ating uh, digital thermostat. Ayan. On lang natin ito. Ayan. Yung fan po, uh, wala po ito. Uh, hindi ko po pinadaan yung ating blower dito. Kasi uh, dual thermostat po ito eh. Yan. Bale ito, uh, wala po ito. Ito lang meron, light switch. Yan. Ito ang ating uh, service light kapag gusto po natin sisilip. Tapos uh, pagka gusto po natin i-cancel yung alarm, yan, long press lang natin ito, hold. Ayun. Pero mawawala po yung alarm na yan pag na-reach niya na po yung thirty-seven point five na ating uh, sinit na init dito. Yan. Kahit hindi niyo na po ito pindutin, hayaan niyo na lang na tumunog ng tumunog. Kaso nga lang, minsan nakaka- nakakairita. Yan. Pwede niyo pong i-cancel ang alarm. Yan. Long press and hold. Yan. Kapag tayo po ay naka-automatic turn dito, yan, automatic turn. Pwede po kayo mag-manual turn gamit itong uh, switch na to. Yan. Yan. Ayun, tumatagilid po siya. Yan, long press and hold. Ito lang po. Pag gusto niyo pong uh, baguhin yung direction ng pag-ikot ng motor, yan, click niyo lang po ulit ito. Yan, para magbago yung turn niya. Pero iniwasan po natin na mabago yung settings ng ating uh, controller, kaya naglagay po tayo ng switch dito. Yan, automatic turn at manual turn. Yan, pag tayo po ay magma-manual turn, dito na lang po tayo magpipindot. Left or right turn. Yun. Ginagamit po ang manual turn pag tayo po ay maglilibel ng egg tray. Tsaka sa incubator po to ay kailangan talaga na mayroon tayong uh, automatic or manual turn. Kasi uh, ayun nga po, uh, gagawin po itong hatcher kay hatcher pagdating po ng day eighteen or nineteen. Yan, dual purpose po ang incubator na to. Ayan. Tapos ito po yung ating uh, istaka ng tubig. Ibis na sa, sa loob tayo maglalagay ng tubig, magsasalin, dito na lang po sa labas. Ayan, naka-automatic water refill po tayo. Ayan. Tapos yung ating uh, humidifier ay nandyan po. Ayan.
Ayan, pagka gagamitin po natin ito bilang setter, ayan, i-off lang po natin yung ating uh, humidifier. Pag gagawin naman po natin itong uh, hatcher, switch on po natin yung ating humidifier at tataas ng hanggang seventy percent yung ating humidity. Ayan. Pag setter, okay lang naman na walang humidifier. Ayan. Kasi yung design na to, ayan, tataas po ng up to sixty percent yung humidity. Pagka walang humidifier, basta may tubig po doon sa ilalim. Ayan, so ayun lang po, uh, sa mga gustong magpagawa. Ayan, message lang po kayo dito sa aking Facebook page. Or uh, tumawag po sa aking uh, mobile number. Ayan. Pag may problema po yung ating incubator, ayan, nakalagay po yung ating uh, number dyan. Tsaka yung ating address. Ayan, balikan niyo po ako. So, ayun lang po. At uh, maraming salamat po.